Hi, hello mga lalabs! Good morning! So ayan, isi-share ko lang to yung pag-aalay ng tubig dito sa ito mga lalabs sa TSZ Shan Monastery. So ayan, dito to sa Hongkong. So ayan, bihira yung mga nakakapasok dito mga lalabs dahil ang hirap kumuha ng schedule or booking. Talagang napakarami araw-araw nang pumapasok dito. Tsaka limited lang talaga mga lalabs yung pinapapasok nila. At tsaka mga lalabs, sobrang strict to nila dito mga lalabs. Kaya dapat sundin mo yung kung ano yung patakaran nila. So ayan, kapag lalo na po mga lalabs, kapag babaan kayo ng pagkain, huwag na huwag kayong babaan ng may karne. Dahil Buddhist temple po ito at bawal sa kanila yon. Kasi dati nung kami, yung kasama namin may baon silang ganun. Naku mga lalabs, talagang pinalabas. So ayan yung monastery, napakalaki niya. Ang laki niya mga lalabs talaga. So ang daming gusto talaga dito mga lalabs pumasok, pero napakahirap kumuha ng booking. Free entrance naman siya mga lalabs. So ayan. Pero mahirap lang talaga kumuha ng schedule. So ayan, sobrang dami ng tao dito mga lalabs na pumapasok araw-araw. Tsaka limited lang talaga. So ayan o, tingnan nyo naman yan. Ang ganda niya. Napakainit lang talaga mga lalabs. Alam niyo, maganda pumunta dito kapag winter. Ang ganda dito kapag winter. So ayan, 2 times na ako nakapasok dito mga lalabs. At ngayong pangalawa, yan, nakapag-alay tayo ng tubig. <clears throat> Yan, pwede kang humiling mga lalabs at sabi nila, tinutupad daw nito yung mga kahilingan mo. So ayan, pero syempre samahan pa rin natin ang pagsisikap sa buhay. So ayan, tingnan niyo naman yan, ang ganda niya. Ang taas niya mga lalabs talaga. Ang taas niya, grabe. <clears throat> So ayan, ayan naman yan, no, napakainit. Pero talagang sulit naman dito mga lalabs yung pagpasok mo dito. Talagang makikita mo na napakaganda, para kang nasa Japan or Korea. So ayan, napakaganda niya. Buddhist temple po ito mga lalabs. So ayan. So next time, pag may time ulit makakawa tayo ng booking, baka pwede tayong ulit bumalik dito. So ayun lang mga lalabs, yun lang ang share ko today. So thank you so for watching. Have a good day and God bless. Ingat po kayo mga lagi at kung kapag nanonood kayo mga lalabs ng aking mga content, so mag-iwan po kayo ng bakas para mabalikan ko po kayo. So yun lang. Thank you. Bye!